Pagpananom og kawayan gihulagway sa mga eksperto nga alternatibo nga panginabuhian gawas nga makatabang usab kini aron mapabilin ang kalikupan. Ang mga kawayan gihulagway na karon nga usa ka green gold tungod sa kadako sa matampo niini sa kalikupan ug panginabuhian. Anang report ni Mark Reggie Abella.
Wamin bamboo, Machiko, black bamboo ug giant bamboo. Pipila lang kini sa mga bamboo species nga gipakita sa mga misalmot sa twenty-six Learn and Earn from Bamboo Experts sa Carolina Bamboo Garden sa Sitio Tanza onse, Barangay San Jose, Antipolo City.
Ang tawag na sa kanya ngayon ay green gold. Hindi na siya yung poor man's timber. Dahil ang bamboo, it's all over the Philippines. Kung talagang meron kang gustong mangyari sa iyong ginagawang bamboo, mayroong bibili nun.
Ilang gipasabot sa mga misalmot kung unsa kabililhon ang kawayan ug ang mga pamaagi nga mamahimo kining alternatibong panginabuhian.
Gusto ko pong mag-ano ng ano ng ma- magtanim po ng bamboo dahil sa climate change po natin ngayon. Laging mainit, ah, sobrang init na upang ma-mitigate ang climate change.
Turing ko nga dyan, parang damo lang eh. Kasi sa probinsya, kung saan-saan lang siya tumutubo. Now I know the important. Napakalaki.
Matod sa usa ka forester sa Department of Environment and Natural Resources kon D N R, dako ang matabang sa pagpananom og kawayan taliwasan na sinati karon nga climate change.
Napakalaki ng role niya uh, sa, sa carbon dioxide absorption. Magtanim tayo ng maraming kawayan. Bamboo can grow in many areas. Makakatulong na tayo sa kalikasan, makakatulong tayo doon sa pag-mitigate ng, ng, ng climate change. Marami pa tayong pera in the future.
Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.